Alright guys, mega love shout out again and again. Ito na naman tayo, nagbibilad ng palay. O sa Ilocano ay agibilad ti irik. Ito yung trabaho ng ordinaryong magsasaka. Yan. Ito ay sobrang dami ang nabilad ngayon mula doon sa dulo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nasa 17 na sako ng bigas ang binilad. Halika dito, pamangkin. Pakita natin. Mula dito sa baba. Dito sa baba. Diyan. Dalawa dyan, dalawa dito, dalawa. Then dito dalawa. Paakyat, halika dito sa taas, pamangkin. Yung aking pamangkin, yung aking videographer. So, dalawa din dito, dalawa. Then, ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walo dito, banda. Walo. Kaya, <laughs> sana pumayat, ano? How I wish na papayat ako sa kakabilad ng palay. Ayun na pala yung aking pamangkin na si... Mag-hi ka nga, pamangkin. Hello. Si Missy na cute. Doon ka sa kan. Huwag ka magbilad na araw. Doon ka. Aglinong ka, aglinong ka. Dito, dito, dito. Missy na cute. Siya yung tagabugaw ng manok. Kasi marami kaming manok. Minsan yung mga manok, pag hindi ka nakatingin ay kinakain ito ng manok. Itong binibilad namin na <laughs> palay. So, sa ngayon ay ako muna itong nagbabali-baliktad dito sa kuna. Dahil yung aking mother ay nasa bahay, nagpapahinga ng konti. So, ako muna ang nagbabali-baliktad ng palay. Okay? Madali lang naman. Ginaganyan-ganyan lang, oh. Then, okay na siya. Since malaki tong fishnet, kaya naikukwan siya ng maayos. Yung ay naikakalat, spread ng maayos. Ayan. So, lahat to, every 2 hours, binabali-baliktad yung kwan, tong Itong palay. Para yung nasa ilalim naman, after 2 hours, sila naman yung mabilad. So, hanggang dito na lang guys ha, ang aking vlog. See you again sa susunod kong vlog dito sa Buhay Probinsya Vacation. <laughs> Vacation guys ha. Ito yung aking memory sa aking pagbabakasyon dito sa Pilipinas for more than 3 years na hindi ako umuwi. Ngayon na ako ganito, nagbilad ng araw, ano. Sayang lang hindi ko naabutan yung paggagapas nila kasi kakatapos yung gapas. Kaya ang ginagawa ngayon, after na gapas, ito binibilad na sa araw. So, maraming salamat guys ha. Hanggang dito na lang. Thank you. Maraming salamat. Bye-bye. Bye-bye.